Judy Ann Santos hindi umaasa sa Best Actress Award sa M M F F.
Para sa aking balitang showbiz, sinalubong ng napakalakas na palakpakan ang naging performance ni Judy Ann Santos sa pelikulang Espantaho, partikular na ang confrontation scene nito sa veteranang aktres na si Chanda Romero at sa kanyang co-star na si Lorna Tolentino. Dahil dito kaya't maraming umuhula na makukuha nito ang Best Actress Award kahit may Vilma Santos itong kalaban sa darating na Metro Manila Film Festival. Pero ayon kay Juday, palagi naman daw sinasabi sa kanya na siya ang magiging Best Actress, pero sa totoo lang daw, napakaraming magagaling na Pinoy actress. May mga pelikula umano na tahimik lamang pero pwedeng-pwedeng maging Best Picture, Best Actor at Best Actress. Sinabi pa ni Juday na ngayong M M F F, napakaraming mga galing na mga entry pero malaking pasasalamat niya raw dahil napansin ang kanilang ginawang pelikula at nagpapatunay lamang na ginawa nilang maganda ang kanilang trabaho kaya't nakakataba umano ng puso. Ayon pa rin kay Juday, kahit hindi niya makuha ang Best Actress Award ay masaya na siya na naitawid nila sa mga tao ang kanilang pelikula at naramdaman ng publiko ang kanilang pagod, hirap at emosyon na ibinigay nila. Napakalaking Christmas bonus na raw kung sakali man na manalo siya dahil nandyan pa sina Vilma Santos, Aicelle Santos, Julia Barretto na mahuhusay din, at nang mapanood niya raw ang trailer ng mga pelikula ng mga ito ay talagang matitindi rin ang dating.